Setyembre twenty-three at nandito po ako sa Barangay Kawayan Bugtong, Purok Dos.
Maingay ano.
Ating makakapanayam si Nanay Evelyn Cojotan.
Evelyn po. Kuhotan, opo.
Ayan, ito po yung uh, nakita natin noon na malala yung sugat sa binti.
Hmm.
Sabi niya ay iminungkahi ng doktor doon sa Cabanatuan na putulin na lamang pero hindi siya pumayag.
Opo.
Ang nangyari, nakita ito ni Doctor Felix Lumang.
Opo.
Kinumpay ng dalawang araw, isang gabi, at araw-araw na nililinis ni Doctor Felix Lumang.
Opo.
Ayan. Kamusta na, Nanay Evelyn?
Ah, mara malaki na po ang pinag-iba ng sugat ko po sir, dahil po sa tiyaga ni Doktor Lumang sa paggagamot niya po sa akin na hindi po maputol yung paa ko.
Ayan.
Maraming salamat po kay doktor.
Mm, mm. Ano po nararamdaman po ninyo sa inyong sugat? Matindi pa rin po ba ang sakit?
Eh, ano na lang po, parang kirot-kirot na lang po ng sugat talaga, hindi na po kagaya ng dati talagang masakit na sobrang kirot po.
Kayo po ba'y nakakatayo na, nakakahakbang-hakbang?
Nakakalakad naman po ako pero hindi pa po puwedeng ipuwersa.
Yung pong sugat, ah, kamusta? Meron na bang laman o ano po yung itsura ng sugat po ninyo?
Opo, meron na pong pagbabago, malaki na rin po ang ki parang lumiit na po siya tapos pumantay na rin po yung laman niya.
Ah, pumatay na yung laman.
Opo, yung pong malalim po noon puma halos pumantay na po siya.
So, ah, araw-araw niyo po bang nilalanggas ito, Nanay?
Umaga't hapon po sir.
Opo.
Nalanggas po ng viagra.
Ayan. Yung gamot po ninyo, patuloy po ba kayong umiinom ng gamot?
Opo, sir.
Kayo po'y bumabalik pa rin kay Doc Felix?
Opo, sir.
Tuwing kailan po?
Every every two weeks na lang po. Dati po opo.
Every two weeks na lamang. Nanay, uh, nung una ko po kayo nakapanayam, eh, nais po ninyong umuwi sa Mindoro.
Opo.
O kamusta po?
Opo.
Nais nyo pa rin po bang umuwi?
Gusto ko nga po sanang umuwi, kaso po wala po kasing mag-aalaga sa akin doon. Kaya po kung puwede na po akong makalakad yun na po siguro ako uuwi.
O baka meron kayong uh, nais sabihin pa.
Ah, opo, nagpapasalamat po ako sa Sa mayor po natin na si Jesulito Galapon po at saka kay Kapitan Roplo po at kay Sir Diego.
Hmm.
Maraming maraming salamat po at saka kay Doktor Lumang po na napakatiyaga niya po na hindi niya pinutol yung paa ko dahil marami, dahil may hmm, kuwan po na hindi pa kuwanin na putulin po.
Ayan.